So, mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat, no? Ito po yung gagawin natin, magpaksiw tayo nitong bangus. So ito, unti-unti na natin lagyan ng rekado. So ito yung pinakauna natin, lagay natin dito yung prinsesa na sili. Ayan, so hindi na nakita, no? So yung susunod natin, itong luya. Lagay natin dito sa gilid. Diyan. Dito. Para lumasa yung ating paksiw na bangus. Ayan, lagyan natin sa gitna. Ito. So isusunod natin dyan mga idol. Ito na may siling green. Lagay natin dito. Lagay natin sa tabi. Dito. Para sarap yung ating paksiw, no? Ayan. Lagay natin dito. Ayan, di ba? Susunod natin dyan mga idol tong ba bawang. Ayan. Bawang. Ayan. Ayan. Bawang. So isunod natin, sibuyas na naman mga idol. Ayan, lagay natin dito. Ayan. Right? Ayan. Lagay natin dito. Ayan. So hindi na nakita yung isda natin sa mga rekado, no? Para sarap. May pang kulang dyan mga idol. Yung mga idol, may kulang pa yan, no? Masarap daw ang paksiw. Nalagyan natin itong laurel. Ayan, lagyan natin ito. Ayan, para mabango yung super yummy yung ating paksiw mga idol. So siyempre nakalagay na tayo niyan. Uh, maglagay na naman tayo nitong paminta. So yung paksiw, hindi talaga mawawala ang paminta dyan. Kailangan meron. Ayan, lagay natin sa gilid. Ayan. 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 Paminta. Kasi kaya medyo marami itong lalagyan natin. So tagpipiso lang ito, konti lang ang laman. Ah, okay. So isusunod natin dito. So maglagay na nga tayo nitong sukang Datu Puti. Ayan. So buksan ko muna mga idol. So ito lang mga idol, buhusan natin ng suka, ano. Dami-damihan natin suka para para masarap. So lagyan pa natin ng konting tubig yan mga idol.
Yan, okay. So ayan na nga yan.
Sinigang mo?
Siyempre mga idol, uh, lagyan natin ng konting tuyo para hindi maputla yung ating luto. Yeah, okay. So ayan. Pagkatapos nito, isasalang na natin. Siyempre mga idol, maglagay tayo ng konting tubig. Ayan, para maluto yung ating bangus. Ayan, so nakatimpla na nga yan. Ayan, dami-damihan natin ng konting tubig. So medyo maraming suka yung nilagay natin. Siyempre mga idol, magtimpla na tayo. So lagyan natin ng konting asin. Ayan. Para maluto. Naka-ready na, nakatimpla na po yan. Ayan. So mamaya natin dagdagan uh, kung ano, uh, medyo may kulang pa natin yung bitchin. Siyempre, di mawawala yung bitchin natin, pampasarap po natin. So ito mga idol, maglagay na tayo konti lang pampalasa natin. Ayan, so medyo marami yung bangus natin. So okay na po. Okay na yung mga idol, ganyan, ganyan karami. So let's go mga idol, isasalang na po natin yung ating bangus. Let's go! Salang na po natin. So kailangan natin na idol para maluto yung ating paksiw. So apuyan na po natin. Ayan. So ayan mga idol, may apoy na. So tatakpan na natin yan mga idol para kumulo na ang ating yung bangus uh, paksiw. So ito mga idol, takpan na natin para kukulo na yung ating paksiw na bangus. Ayan. Balikan natin mga idol after five minutes. Mga idol, kumulo na yung ating paksiw. Napakabango na mga idol. Parang nagugutom na rin ako habang hinahalo natin yung ating paksiw. Parang nakakagutom na mga idol. Parang sarap na sarap na. Pumapak itong ulam na to. Yan paksiw natin na bangus. Diba mga idol? Yummy, sarap na. Ah, ganyan ang magpaksiw mga idol. No? Ayan oh. Wow. Kaya ganyan lang sabaw niya mga idol. Ilagyan natin ng konting tuyo para hindi maputla yung ating paksiw. Yan, diba? So siyempre mga idol, tikman na natin. So konting tiis na lang yan. So maluto na yan. Ah, sarap mga idol. Medyo maasim. Pero masarap talaga yan pag maasim. Dahil sa paksiw, talagang maasim. So takpan ulit natin mga idol. Palutuin muna natin ng husto yung ating paksiw na bangus. So ito na nga idol, tignan natin ulit para ma ano yung ating mga rekado, mapailalim natin yan. Yeah. Yeah, okay. Sarap yan boy. Yeah. Yummy yung ating paksiw. So medyo pakunti muna natin yung sabaw niyan mga idol hanggat parang lumalambot yung buto ng ating bangus. Wow, yummy. Di ba?
Sarap yan mga idol. Paksiw natin. Takpan natin ulit. After five minutes, balikan natin. Yan mga idol, tingnan natin. So medyo nagutom na raw yung asawa ko. Naamoy na na yung suka, di ba? Naamoy na yan, napakabango natin paksiw. Ayan oh. Wow, sarap mga idol. Pag naamoy mo talagang paksiw mga idol, medyo, medyo nakakagutom talaga pag naamoy mo yung paksiw. Di ba? So konting minutes na lang ito mga idol, magluto na to. Di ba? So parang ako, kahit ako nagluluto mga idol, nagugutom na rin ako. Kapag uh, lagi kong lagi kong nalalanghap yung ating bango ng paksiw natin. Ito, bisitahin na naman natin ito para maluto na, para makakain na tayo. Yan. Wow. Wow. Sarap mga idol. Nangingibabaw yung sibuyas natin at saka yung siling green at saka yung ating, alam mo to idol, itong paksiw na to, uh, nilalagyan ko ng tawos ito mga idol, hindi ko lang pinakita. So medyo baka magulat pa yung mga tao. So ito, tausi yan oh, mga idol, oh, nilalagay ko yan oh. Yan. Para masarap yung ating paksiw, lagyan natin ng tausi. Yan. Hapit na ito mga idol. Hapit na ito maluto. Uh, three minutes na lang ito mga idol. Uh, sarado muna natin. Takpan muna natin. Yan. So ito mga idol, tingnan natin. So patayin na natin yung apoy dito. So medyo luto na to. So kakain na tayo mga idol. So medyo nagutom na rin ako. So ito. Yan, patayin natin yung apoy ito mga idol. So luto na itong ating paksiw. Paksiw na bangus. So ito na nga yun oh. Wow, napakasarap mga idol. Lapit pa natin sa kamera yan mga idol. Yummy, yummy. Okay. So ngayon mga idol, oh, medyo luto na to. So tama na to mga idol para makakain na to. So medyo gutom na rin ako. Medyo na naglalaway na tayo. So takam-takam na tayo na pagtitingin nito ng ating paksiw. So mabilis lang maluto to ang ating bangus. So patayin natin yung apoy mga idol. Wow. Luto na. So ang gagawin natin mga idol, magsandok tayo. Kuha tayo ng mang. So ito na mga idol, nakasandok na tayo. So medyo naluto na yung ating paksiw. Ayan, nakakuha na nga tayo. So meron na tayo nakahanda dito. So ito na nga, may kanin na tayo. Ito na yung paksiw natin. So ano pang gagawin mga idol? So kakain na tayo. So ito mga idol, tapusin natin video. Hanggang dito lang video natin mga idol. So hindi naman tayo mukbangers mga idol. Pang-ulam lang talaga to sa tanghalian natin. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa lahat po na nanonood sa aking video. Maraming salamat. Uh, napakasarap nito mga idol yung paksiw natin. So hanggang dito lang video natin. Bye bye na po sa inyo. God bless po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye na po.